Lagay na po yung ating sinantol. Lagay na rin po yung ikalawang gata. Dami. Luluto? Yay! Ano? Hindi pa luto. Ilagay na rin po yung rekado. Yung bawang, tas luya. Tapos po yung ating salay. Ang baby namin na maganda. Ay, ito po ang baby naming ubo-ubo. <laughs> Eh, ubo-ubo. Gusto pa sumilip. Ang baby naming maganda. Chu! <laughs> Eh, tuwan-tuwa. Ang luto ng ganda. Yan guys, atin na po munang haluin. Nene. Atin pong ilalahok po dito ay hipon. Yung sipitan po na hipon na atin pong ilalahok dito. Yung nahuli po sa lumpot ni Kuya Odang. Kaya po, yun na, may lumpot natin na ginamitan eh. Kaya po may hipon na ibinigyan po kami ni Kuya Odang at ginamit po ni aming kanlambat. Kaya po binigyan kami ng saparte.
Ano nini?
Ano? Ayan guys, atin po muna uling halo-halo. Yan, ilalagay na po natin itong unang gata. Purong gata. Nakain si Malia ng tinapay. Kinuha ko yung tinapay na isang ito.
Saan?
Dito.
Ano kaya lagay ito?
Ayan. Yan, lagay na rin po natin itong lahok. Lahok ni Malia. Malia, anong lahok?
Yan, malapit na pong maluto yung ating sinantol. So, yummy! Oo na naman. Diba? Ang gustong tumikim uli. Ang sas, ng kikis. Ng kikis na uunas ng ano. Ang sinantol.
Ng kikis.
Hindi na nga po din. Yan, lalagyan natin yung siling green. Ayan na. Sili, sili. Bulaga! May batang nag-uunas anang a sa sinantol. Anang a. <laughs> Yan guys, luto na po yung ating sinantol with hipon na sipitan. Yan guys. Sobrang sarap po niyan. Bale po, yan po ako ay magdadala po kana Tita Adjaw at kami po ay kakain doon. Tapos po itong iba ay pangbaon daw po ni Papa sa trabaho niya. Siya po ang nag-request po niya na magluto po kami ng sinantol.
Kain na.
Kain na.
Gio. Yun nga kain.
Yan guys, kain po tayo. Ang ulam po namin may ano, itong tinola, tapos po itong sinantol. Dustin, hipon. Gusto mo ng hipon?
Kain na, kain na. Tutoy.
Kain na kayo, dali.
Bakit po, Mama?
Kain na.
Bibili ng baril. Sabihin ko na. Oh. Dito ko natakbo. Takbo, takbo na ako na lang.
Yung hipon naman hindi nila namin.
Pag may kamay dito ay
Yung mga sipitan lang nila namin.
Mayroon din.
Meron.
hindi mo ako nababa, baba ko.
Ang sili.
Oh. Bakit kami iyak ka? Ako'y pumunta dun sa taas. Dapat ano lang yun. Dapat tao na oh. Hoy, iyan! Kami nag-look, look, ano yun? Ano yun? Ano yung papanood? Police station. Yun. Okay na ako. Sobrang bilis ko na. Yung pag sinising, di ba? Pumunta ka din na, tsaka nakita mo yung button. Tsaka, pindutin mo, may lalabas na mga zombie. Buti nandito ka. Diyan. Pwede ba dapat? Oh. Babarilin ko. Kayo lang. Tayo kayo. Nagbili na. Sing-sing.
Maanghang.
Sing tingin kayo. Sige.
Hindi, ano?
Sa kalbong ito. Takbo na. Oy. Takbo na. Bibis lalo ako. Ter!
Sabi ko.
Ano?
Ano? Hindi pa.
Matutulog na tayo.
Di ba?
Ano pa baga?
Ah, subo.
Ano to mo?
Ano?
Gusto mo.
Ano?
Kala ko gusto niya yung tinola.
Lola.
Meron nga, tinola.
Huli ka, susubuan.
Ganyan yung ating bahay. Nakita natin. Uy!
Thank you for watching. Like, comment, and share.